Susihon sa Department of Labor and Employment kun DOLE ang kamatayon sa mga trabahante sa usa ka manukan sa Barangay Tamiao sa lungsod sa Compostela. Ang pagsiguro sa kaluwasan ang gitutukan sa ahensya subay sa gikatakdang Occupational Safety and Health kun OSH Summit. Ani ang report ni Alan Domingo.
Ang Barangay Tamiao sa lungsod sa Compostela ang usa sa mga daghang nakalas sa Bagyong Tino dihang nahitabo ang flash flood. Matod sa mga molupyo sa Sitio Tamiao 2 nga adunay mga trabahante nga naapil sa pagkaanod ug namatay dihang gibanlas sa baha ang gitrabahoan nga manukan. Kini ang susihon sa Department of Labor and Employment.
Ato unahon og tan-awa na kung duna ba siya Occupational Safety and Health Program. Tungod kay dito sa maong programa, naa po dito gilatid unsa ka preparado ang kumpanya in terms of disaster. So,
Ang pagsiguro sa kaluwasan sa mga trabahante, ilabi na sa panahon sa kalamidad, ang gitutukan sa ahensya uban ang mga katambayayo nga sektor. Lakip kini sa tukion sa gikatakdang Occupational Safety and Health or OSH Summit. Tukion usab ang uban pang mga peligrong kahimtang sa mga trabahante di natala nila ang kaso sa nakuryentihan ang naguna sa problema sa occupation and safety hazard.
Ato pa yung palapdan unsaon nato nga preparado ang kada establishment, ang kada kumpanya. Unya dili lang ang kumpanya mismo, ang ato mga mamumuo.
Heat, climate, and disaster readiness at work. No? Naka-focus ni from different companies who might be involved. No? And just like recently, diri sa atoa, gibisitahan ta Cardinal ni Tino, daghan gyud ang mga empleyado nga na-displace. No?
We were going to support po the program of the government, the DOH, the Department of Labor, para to mitigate ang mga conditions, specifically health condition in the community.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.